Nitong March twenty-eight, ang ika-eightieth birthday ni dating Pangulong Rodrigo "Digong" Duterte. Pero iba ito sa nakaraan niyang mga pagdiriwang. Kasalukuyan siyang nakadetain sa The Hague, Netherlands. Ganun pa man, ang pangyayaring ito ay hindi nakahadlang. Bagkus ay lalo pang nagpaalab sa pagmamahal ng mga Pilipino sa kanya. Patunay nga riyan ang kaliwat kanang pagbati at isinagawang birthday rally. Hindi lang dito sa bansa, kundi maging sa ibang panig ng mundo. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Rally para sa eightieth birthday ni Rodrigo Duterte. The Birthday Greetings. Isa sa naunang nagpaabot ng pagbati kay Rodrigo Duterte ay ang bunsong anak na si Kitty. Kasama ang inang si Honeylet Avanceña, nagtungo sila sa Netherlands sa pag-asang makasama man lang kahit saglit ang ama. Dahil sa bawal makapasok sa pasilidad ng detensyon, sina Honeylet at Kitty ay nakipagkwentuhan sa mga O F W at mga taga-suporta ni Rodrigo Duterte na naghihintay sa labas ng Scheveningen Prison na natuwa nang makita sila. Nagpasalamat si Kitty sa mga Pilipinong nakasalamuhan niya sa The Hague dahil sa suportang ibinibigay ng mga ito sa kanyang ama. Nang tanungin tungkol sa birthday wish niya para sa kanyang ama, good health ang sagot ni Kitty. Kaugnay nito sa kanyang Instagram, binahagi ni Kitty ang isang larawan kung saan makikita ang batang siya ay buhat ng ama. Sa mensahe, binunyag ni Kitty na noong bata pa siya ay hindi siya masyadong masaya na kailangan niyang ibahagi ang kanyang ama sa buong bansa. Nagsiselos nga raw siya sa ibang mga bata na binisita ng ama at mas pipiliin pa nitong magtrabaho ng overtime sa Davao City Hall kaysa yakapin siya at isabay siya sa pagtulog. Pati na rin ang mga taong tumatawag rito ng tatay na akala niya ay dapat siya lang ang tinatawag na ganon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ayon kay Kitty, naintindihan at pinahalagahan na niya na tunay nga ang kanyang ama ay ang father of the people, na may tapat na pagmamahal at paglilingkod sa bansa. Sa huli, nangako si Kitty na panatilihing buhay ang legacy ng ama sa pamamagitan ng kanyang mga anak, apo at mga magiging apo, pati na rin sa mga Pilipino. Hinimok din niya ang patuloy na suporta para sa dating Pangulo hanggang sa darating na eleksyon sa Mayo. Samantala sa isang video message, love, good health and happiness ang birthday wish ni Vice President Sara Duterte sa ama. Nagpasalamat din siya rito dahil mula anya sa ama ay natutunan niya ang resilience and courage at ang halaga ng edukasyon. Sa isang hiwalay na mensahe, nagpasalamat si Sara sa mga taga-suporta ng ama sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng mundo. Binanggit niya na napakalaking bagay para sa dating Pangulo ang pagtitipon para sa kanyang pag-uwi at kaarawan kung saan ay napapagaan nito ang mga hamon na hinaharap niya ngayon. Sa isang video message, ipinahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa ama at sumama sa pagdiriwang ng kanyang ika-eightieth birthday. Sa bahagi ng kanyang mensahe, sinabi ni Baste na hindi sila titigil hanggat hindi bumabalik si dating Pangulong Rodrigo.
Ayon sa kanya, mahalagang malaman ng kasalukuyang administrasyon na hindi nila aprobado ang mga hakbang na ginawa ng mga ito laban sa kanyang ama. Sa isang Facebook post itong Biyernes ng gabi, March twenty-eight, kalakip ng isang throwback photo nila ni Rodrigo Duterte, binigyang diin ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte na sila ay pinalaki ng tama ng kanilang mahigpit at disiplinadong ama. Ipinaliwanag ni Paolo kung paano niya ngayon mas naiintindihan ang mga aral na itinuro sa kanila ng ama na hindi sila pinalaki sa luho dahil gusto nito na maturuan sila ng mga leksyon na magagamit nila sa hinaharap. Ipinangako din ni Paolo na hindi nila iiwan ang kanilang ama sa kabila ng mga pagsubok at patuloy silang lalaban para sa kanya. Si Senator Robin Padilla ay kabilang sa mga nagdiriwang sa kaarawan ng dating Pangulo. May video rin kung saan kinakantahan ito ni Robin ng Happy Birthday Song. Nag-post naman si Senator Bato de la Rosa ng mga nostalgic na larawan ng kanyang sarili kasama si Rodrigo Duterte sa Facebook at hinimok ang dating Pangulo na ipagpatuloy ang pakikipaglaban at manatiling matatag. Samantala, si Senator Bong Go ay nag-alay din ng kanyang mga pagbati at pinaalalahanan ang dating Pangulo na siya ay patuloy na minamahal ng marami. Hinimok din niya ang mga Pilipino na ipagpatuloy ang pagdarasal para sa kalusugan, kaligtasan at kalayaan ni Rodrigo Duterte. Sa isang hiwalay na post, ipinakita rin niya ang mga cancer patients na may hawak na tribute para sa kaarawan ng dating Pangulo. Ayon kay Bong Go, bahagi ng taunang tradisyon nila tuwing birthday ni Rodrigo Duterte na bumisita sa mga batang may cancer sa Children's Cancer Institute sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Bukod kay Bong Go, naroon din ang presensya ni Phillip Salvador na naghatid ng ngiti sa mga bata. Sa kanyang birthday greeting sa pamamagitan ng video message, tinawag ni Philip ang dating Pangulo bilang ama ng sambayanang Pilipino at binanggit ang pagpatuloy ng dasal para rito at nanawagan na ibalik ito sa Pilipinas sapagkat hindi anya dapat banyaga ang lumitis rito. Si dating Palace Chief Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo ay nagbigay naman ng mataas na papuri kay Rodrigo Duterte habang ipinagdiriwang nito ang kanyang kaarawan na anya Legacy Universally Recognized. Dagdag pa ni Panelo, bukod sa good health ay pinagdarasal din niya ang agaran at matagumpay na pagbabalik sa Pilipinas ni Rodrigo Duterte. Samantala, sa kabila ng mga pampulitikang hindi pagkakasunduan sa pagitan ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte, nanatiling malapit si Senator Imee Marcos sa pamilya Duterte. Nag-post siya sa Instagram upang batiin ang dating Pangulo, kasabay ng pagbabahagi ng isang larawan nilang dalawa na magkasamang ngumingiti. The Birthday Rally. Upang ipagdiwang ang kanyang eightieth birthday, daan-daang libo mga supporter ni Rodrigo Duterte ang sumama sa mga malawakang prayer rally at motorcade.
Batay sa inilabas sa schedule ng Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan, P D P Laban, humigit kumulang walumpung lugar sa buong Pilipinas ang nagsilbing venue ng mga pagtitipon kung saan sa Mindanao ay hanggang forty-five na lugar ang inisyal na tinukoy bilang venue. Sa Visayas, hanggang twenty na lugar ang nagsilbing venue, habang sa Luzon ay mayroong inisyal na labinlimang magkakaibang lugar. Dala-dala ng mga ito ang mga placard at tarpaulin kung saan nakasulat ang kanilang pagbati sa dating Pangulo, kasama ng kanilang kahilingang agad siyang mapauwi dito sa bansa. Maliban sa mismong pag-aalay ng panalangin, nagkaroon din ng mga programa sa ilang mga lugar, tulad ng pag-awit ng birthday song para sa dating Pangulo, pagpapahayag ng suporta, pagwawagayway sa daladalang bandila ng bansa, concert at iba pa. Nagkaroon din ng Solidarity Walk ang mga taga-suporta sa ibang mga lugar, kabilang ang Liloan, Moalboal, Cordova, Poro Camotes, Naga, San Fernando at Toledo ay nag-organisa rin ng mga birthday celebrations at mga prayer rally. Kung may isa mang lugar na pinaghandaan ng pagtitipon para sa kaarawan ni Rodrigo Duterte ay walang iba kundi ang kanyang hometown na Davao City. Sa katunayan, simula noong Miyerkules, March twenty-seven, ilang kalsada ang isinara bilang paghahanda para sa kaganapan at may mga tarpaulin na nakasabit at mga pulang buhol na nakatali bilang pagpapakita ng suporta kay Rodrigo. Nagsara ng maagang isang shopping mall at ilang paaralan naman ang nagpatupad ng blended learning dahil inaasahan ang matinding trapiko dulot ng pagtitipon. Ayon sa Davao City Police Office, umabot na sa humigit kumulang thirty-five thousand ang dumalo sa birthday rally as of five P M pa lang. Mahigit two thousand na police at auxiliary officers naman ang ipinakalat upang tiyakin ang kapayapaan at kaayusan sa kaganapan. Nagsimulang magtipon sa Freedom Park, Davao City ang mga taga-suporta ng dating Pangulo. Bitbit ang watawat ng Pilipinas, sigaw ng marami. Palayain, hustisya para sa ama ng lungsod. Simula alas tres ng hapon, naghintay ang mga Duterte supporters sa kahabaan ng C M Recto at Roxas Avenue para sa kanilang event na may titulong Rudy at eighty Global Filipino Solidarity. Ang kaganapan ay kasabay din ng pagsisimula ng lokal na kampanya para sa twenty twenty-five midterm elections. Bukod pa rito, nagkaroon ng mga banderitas at kandila sa kaganapan upang ipakita ang kanilang suporta. Nagsuot sila ng mga green shirts at ang iba ay nagsuot ng mga sombrero na may print ng mukha ni Rodrigo. Kasama sa programa ang mga pagtatanghal mula sa mga local artist at mga talumpati mula sa mga pangunahing personalidad. Isang cake na may imahe ni Rodrigo Duterte ang ipinesenta sa entablado. Isang motorcade rally din ang ginanap kinagabihan upang gunitain ang eightieth birthday ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagsimula ang mga taga-suporta ng kanilang motorcade mula Coastal Road patungong Rizal Park bandang alas singko trenta ng hapon, habang ang mga kalahok ay nagwawagayway ng mga bandera at nagpakita ng mga banner bilang pagpaparangal at pagpapakita ng pasasalamat sa pamumuno ni Rodrigo Duterte.
Hindi lamang Visayas at Mindanao ang nakiisa sa pagdiriwang, kundi maging ang mga kababayan sa Luzon. Noong Biyernes ng hapon, nagmarcha ang mga taga-suporta ng dating Pangulo sa mga lugar sa Maynila upang ipanawagan ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Nakasuot sila ng kulay green. Nagmarcha sila mula Bonifacio Shrine, malapit sa Manila City Hall, patungong Quiapo Church bilang bahagi ng kanilang protesta. Isang Duterte birthday cake ang handog ng kanyang mga taga-suporta. Makabuluhan nila ang personalized cake kung saan makikita ang dating Pangulo na nakahalik sa watawat ng Pilipinas. Isa lamang ang lugar ng Paco, Maynila sa mayroong lokasyon nagdaraos ng selebrasyon. Samantala ang Return Duterte Movement na ang pagdiriwang na tinatawag na Green Hope Day ay nagtampok ng isang Bring Duterte Home Unity Motorcade sa Manila at Quezon City. Hindi nga lang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo na may Pilipino, ipinagdiwang ang kaarawan ni Rodrigo Duterte. Ang malawakang rally at motorcade ay tinawag na Global Tribute to Tatay Digong ay mayroon ding kahalintulad na aktibidad. Ang mga ito ay pinangunahan ng mga overseas Filipino workers na isa sa mga pangunahing sumuporta sa dating Pangulo noong twenty sixteen presidential and local elections. Sa katunayan, ilang kababayan ang nagtipon malapit sa prison Scheveningen sa Netherlands. Pero ang kaarawan ni Rodrigo Duterte ay sinabayan din ng anti-Duterte protest. Ilang human rights group ang nagkilos protesta sa Liwasang Bonifacio, bitbit nila ang panawagang makonvict ang dating Pangulo. Nagsindi sila ng mga kandila upang buuin ang salitang hustisya kasabay ng isang mock coffin at cake bilang bahagi ng kanilang protesta. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!